Noon, may isang lalaking nagngangalang Oda Nobunaga sa Japan. Araw-araw, gumigisin siya sa madaling araw at sumasakay sa pinakamabilis na kabayo ng mga sampung milya. Maglalakbay siya ng sampung milya ang layo. Lagi siyang nag-iisip ng mga estrategiya sa kanyang pag-alis at gumagawa ng mga desisyon sa kanyang pag-uwi. Naging bahagi ito ng kanyang pang-araw-araw na gawain. Noon, ang lahat ng bayan ng Japan ay naglalabanan, kaya hati, at hindi nagkakaisa ang kanilang pamahalaan. Ang panahong ito ay tinatawag na panahon ng mga naglalaban ng bayan. Siya ang tinuturing na nagpanimula na pagkaisahin ng buong bansa ng Japan. Inisip din niya na, dapat akong magsimula ng mas maaga kaysa sa iba. Ito ang dahilan kaya lagi siyang gumabangon ng madaling araw. Kinaumagahan, habang madilim pa, pagbangon ni Jesus ay lumabas siya at nagtungo sa isang ilang na lugar at noon ay nanalangin. Lagi niyang sinasabi, pumunta tayo sa iba pang mga karatig bayan upang ako'y makapangaral din naman doon, sapagkat dahil dito ako'y naparito. Hindi ba't sinubaybayan ng Diyos? Mula sa pasimula ang buong proseso ng pagpapalaganap ng Ebanghelyo sa ganitong paraan. Umaasa ako na kayo at ako ay maging ang mga tumutupad sa pagkumpleto ng pagkumpleto ng Ebanghelyo sa ganito paraan.